Baka pwedeng makahiram sa'yo.
Na love scam ka. Amo da kami nga uto-uto ka. Na-scam na ka di talaga, Joshua. Wow! Naggikas ni papang ko ti pang allowance ko. Ayabak man ni Mari Marta apang kam ag milk tea. Tapno malipatak mata ni Joshua. Hmm?
A few inches later.
Awan man pangbayad kon. Tawagak man ni Mayta.
Ay Allah, apay nga ta tumautawag ni Joshua. Oh my gosh, baka na-realize niya na ako pa rin talaga ang mahal niya. Haguray ka man ta, sungbatak. Hello, Joshua. Apay ta, napatawag ka.
Miss ka garo din, Mayta. Tagal na nating di nag-usap.
Kunak man no break ta gamin ng Joshua, sumagamin timbagam idi na minsan.
Sino nagsabing break na tayo?
Sika, imbagam din na minsan. Ang sakit-sakit kaya nun.
Huwag kang mag-alala, Mayta. Hindi na ako aalis pa.
Hmm? Totoo ba yan, Joshua? Hindi mo na talaga ako iiwan?
Wen garud, Mayta. Kaso adda problema tatta.
Anamat ti problema si ka, Joshua. Ibagam lang, malay mo, matulungan kita.
Kapos kasi ako ngayon. Wala akong pambayad ng kuryente at pambayad ng tubig. Baka pwedeng makahiram sa'yo.
Baka naman sa balimot nga babae ti pangiusaram no pautangan ka.
Hindi, Mayta. Promise ko yan. Babayaran din kita agad.
Sige, isend ko na sa GCash mo. Sakto nagpaw iti papang ko ti pang-allowance ko.
Thank you.
Sige, isend mo nga rin kinyak di number mo di GCash siya, isend ko kinyam. Sige, bye Joshua. Love you. Hay, hangkam gayam apan ag-milk tea kini Marimaren. Mas kailangan ni Joshua ng tulong. Ganun talaga pag love mo.
Two days later.
Ala, diak mo'd makontakan ni Joshua. Ala, anya nga ta nangyari kanyanan. Diyos ko, hindi na isend ko di Gcash yan. Hangko mo makontak isunan. Dan sama na pasama kanya ng amati. Diyos ko. Mayta, ano obram? <laughs> Ang problema na kini Joshua, Marimar. Joshua manan? Ay na, friendship. Ag move on kan. May mahal na siyang iba, huwag kang tanga. Hindi, kasi nga okay na kami. Pinautangak pa nga ti GCash. Pinautangam ti GCash? Mano? five K. Ah, five K?
Ala, awanan a Mayta, na-scam ka, friendship. Adda tawag di takot. Inyaman gamit ajay, um, scam data nga tawag ko, um, um, love scam. Win, win. Ajay, na love scam ka, friendship. Love scam? Win, love scam. Inutangan na ka kasi amo na nga uto-uto ka. Tapos, hindi na siya magpaparamdam. Kaya love scam iti tawag dita, friendship. Haan met siguro. Baka, baka busy lang isuna. Iti kunam, busy isuna iti sabali. Huwag ka namang judgmental, Marimar. Huwag ka ding O A, Mayta. Binudol na ka la garuden, isakit mo pay la isuna. Haan met, friendship, pero... Pero ana, ay apo aya, kailan ka kaya magigising dyan sa kahibangan mo kay Joshua? Haan met siguro, hindi niya ako magagawang lokohin, Marimar. Kawawa ka naman, Mayta. Na love scam ka. Ammo da gamin nga uto-uto ka. Tanga ka, manhid siya. Isuray niya obraem, hindi ka niya mamahalin. Haan, haan nga kasdiay isuna. Agsarita ka pay maminsan nga isakit mo suna, Mayta. Sige, dara-dara data ngiwa mo. Haanmo nga isakit suna, binudol da ka la garuden, isakit mo pay lang. Hmm, bahala ka ti biag mo dita. Naku. Joshua, <laughs> in-scam na ka di talaga, Joshua.